Magandang umaga sa atin lahat. Dito naman tayo sa pagbasa sa Banal na Ebanghelyo susog kay San Juan. Chapter sixteen, verse twenty-three to twenty-eight. Sa araw na iyon ay hindi na kayo tatanungin ng anumang bagay. Katotohanan, katotohanan, sinabi ko sa inyo, kung kayo'y maghingi ng anuman sa Ama sa aking pangalan, bibigyan niya kayo. Hititin ninyo at ang inyong kagalakan ay maging ganap. Ang mga bagay na ito ay sinasabi ko sa inyo sa pamamagitan ng mga talinhaga. Darating ang araw na hindi na ako magpapahayag sa inyo ng anumang talinhaga, kundi paparito na kayo ng tuwiran sa Ama tungkol sa akin. Sa araw na iyon ay hingi kayo sa Ama sa aking pangalan, at hindi ko na kayo kailangan ipamagitan sapagkat kayo na mismo ang iniibig ng Ama. Sapagkat iniibig kayo ng Ama, iniibig ninyo ako, at pinaniwalaan na ako'y nanggaling sa Diyos. Lumabas ako mula sa Diyos at dumating ako sa sanlibutan. Ngayon, iiwanan ko ang sanlibutan at paroroon ako sa Ama. Ang banal na Ebanghelyo, pag-umaw sa iyo, Kristo. Pagnilay-nilayan natin, ang Ebanghelyong ito ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng panalangin at ng pribilehiyo nating makipag-ugnayan direkta sa Ama sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Tinuturo din nito na ang pagsunod kay Jesus ay nagdulot ng pag-ibig at pagtitiwala ng Ama sa atin. Sa pamamagitan ng panalangin, pananampalataya, patuloy tayong makikiasa sa biyaya at gabay ng Ama sa ating buhay. Naway gabayan tayo ng Panginoon at magandang umaga sa ating lahat.